Hindi pag-announce Chinese.
Kalinga Bertada. Oh, sarap mga parikoy oh. Mga parikoy, good morning. Ah, mga parikoy. Ngayon, nakaporma ako mga parikoy oh. Magnininong na naman ako parikoy. Pero dito lang sa lugar namin mga parikoy. Sa Cainta Church, doon kami. Kaya mga parikoy, kita-kita tayo doon sa simbahan mga parikoy. Okay, tara, samahan niyo ako. Oh, parikoy. Ah, dito na ako sa simbahan parikoy.
Sa kalagayan, ang ating ipinahayag. Talaga pambuhan sa inyong kalooban na si Jaden Ray ay bibinyagan at mabuti sa diwa ni Kristo. Opo. Jaden Ray, ikaw ay binibinyagan ko sa ngalan ng
Ang bilis parikoy, tapos na ang binyag. Binyaga. Yung mga kumpare ko. Pero dami nagpabinyag. Oh. Parikoy, mga kumari ko na naman. Ito mga kumari ko maganda oh.
Sana all.
Ito ang nagpabinyag mga parikoy. Yan, tatay at nanay, at ito ang batang bininyagan. No?
Naway manatiling bukas ang tagapahitubig sa araw ng binyag. Sa tulong ng mga magulang, ninong at ninang, naway mag-alam ito sa kanilang puso't diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating.
Okay parikoy, tapos na. Uwi na. Kita-kita na tayo doon sa bahay. Abay mga parikoy. Ayan parikoy oh. Ayan mga nauna dito mga parikoy, mga kumare namin to. Tsaka kumpare, ayan oh.
Bakit carbonara? Hindi kumakain si Rena, no?
Wow, ito na yung uno. Parikoy.
Hindi. Hindi yan para sa kanya.
Binigyan ako ng pambalot.
Hindi yan para sa kanya. Para sa bisita. Buksan mo para makita. Buksan na ba natin?
Oo nga. Oh, sarap mga parikoy oh. Ayan. Mga parikoy, hi kayo mga parikoy.
Nagsiselfie eh.
<laughs> Ayan, pagod yung bata na binyagan. Wala pa ba? Paring John.
Nasa likod.
Hmm?
Yan. Oh, Maki, ikaw naman ha.
Hmm, plato.
Saan nga?
Pabata.
Yan.
Diet ka na?
Oh, ito pa. Kain na na mga parikoy. Kain na na mga parikoy.
Te, kaya na kayo, te. Pila na kayo.
Bising-busy na sila parikoy, kakasandok. Boss, hi muna sa vlog. Kakain na tayo parikoy. Kuha na tayong plato.
Ang pahuli-huling madi.
Ayan mga, mga parikoy, yan ang hinihintay natin. Wow, lechon.
Diet ka, Loy? Diet ka, Loy?
Hindi. Ayan oh. Ayan ang madi kong maganda parikoy.
Mading maganda.
Ito, kukuha na ako parikoy ng lechon ha. Sarap oh. Saan ko ba i- ano to, singit.
Sana sa, sina Ate Meng?
Parikoy, kukuha tayo ng balat. Panalo ni Berta. Ayaw, ma ayaw mat- makuha mga parikoy.
Yan ah, mas masarap yan kaysa luto mo.
O nga boss eh. Ayan mga parikoy oh.
Yan, bata nandun. Mahal, si Jaden, mahal.
Ayan parikoy. Tapos kuha tayo ng manok parikoy. Ayun. <laughs> Ang pagkain parikoy oh. Lagyan natin ng sauce.
At saka yung chicken.
Ayan na parikoy, kakain na tayo. Excuse me. Ayan oh. Parikoy, kain. Ito yung pagkain ko. Diyos mo na.
Di ba si Mikey ang nakikita ko?
Walang subo sa inyo.
Pag hindi, pag hindi daw, sabi ni engineer, pag hindi daw bumili.
Hmm. Pagkamay ako parikoy, walang kutsara.
Naubusan.
Ay, parikoy, oh. Ayan, yan ang inaantay ko, parikoy.
Balat.
Lechon.
Pabata.
Mmm, sarap.
Maglagot tayo.
Mm.
Ba't wala kang kanin, engineer?
Mm.
Mauwaw mo ng tao eh.
Pampabata yung kinakain mo ah.
Ayan, mga parikoy, nagkain na na, oh.